Good afternoon. Hi guys. Good afternoon. This is Mondor Vlog again. Uh, guys, uh, ito pala, itong tanghali na to ay kakain tayo ng atin na pagkain yung lunch break natin. Sa so, ngayon ay lunch break natin. Ngayon, ang gagawin natin ay kakain tayo pero ang ulam natin guys, ito lang siya, ang sardinas. Uh, Spanish sardines. Ngayon, lagyan natin siya ng Uh, ito, guys. Kalamansi. Ang kalamansi, masarap ihalo sa Spanish sardines. And then, kukuha tayo ng ating panin. Ngayon, guys, ito pala ang kanin ko. Ayan siya. Tingnan niyo, guys. Nandito sa ano. Actually, dito, magsasayang ako para uh, ah, laging mainit yung atin kanin. Ayun guys, ito ang akin na plato. Hugasan natin ulit kasi kahapon na na ito pero ano ito. Eh, Nagtulog Bakas ito kasi guys hindi ko parang ano parang actually ko oh. ngayon ha hihiwaan natin itong kwa na to kukuha na tayo ng Kasi wala, ako pala guys ng lagayan ng ano. Basta dito na lang. Masunog na. guys. Dukot. Itong masarap guys. Itong dukot. bubukas tayo ng sardinas kasi diyan 'di ba Spanish sardines kasi siya kaya ano eh. Patakan natin ng calamansi. Wala kasi ako guys, ano eh, wala akong plato. Wala kami yung plato dito. Siguro sa next, dadala ako ng plato ko. Bibili na lang ako ng plato ko. Kahit tayo guys. pagmalapit malapit na kami sa ahon, yan, gasardinas, sardinas na lang kami. Actually, mayroon naman kaming pangbili. Kaso lang nga. Yan lang ang easy eh. Para ah, tinatamad na kasi ako mag ano, magbili sa labas maulan kasi eh. <coughs> pag maulan nakakatamad katamad masarap lang sa bahay. mo siya sa tayo. Diba? Tapos mamaya, guluto ako ano, Talbos. hindi nga ano kangkung mag ako ng kangkung tapos plus isda tapos magpaksiw ako ng isda na bangus Sige guys, update na na kayo mamaya ulit. Ham. Bye guys, thanks for watching, like, share, and subscribe. Bye mga kamundar, see you on my next vlog. Tatapusin ko muna yung akin na pagkain.